Sa content.
Ito ang isa sa worst na pagkain ko sa isang napakalawak na sementeryo.
At the moment, parang merong tumunog dyan. Yung balahibo ko tumatayo talaga. Ay, siya. Ano niya nagdagan ba di? Ano ka? Murag na agad. Dila ko.
Alam naman natin na masarap talaga kumain, pero what if sa sementeryo tayo kakain? Masarap pa rin ba? Kaya agad kami bumili at kakainin namin ito sa loob ng napakalawak na sementeryo.
Eh, kakabalik kami. Let's go.
Gabi na rin kami nakaabot sa destinasyon dahil may kalayuan talaga ang sementeryo na ito. Ngayon ko lang din nalaman na may kakaibang tunog pala ang na-record sa aming kamera.
Guys, nandito tayo ngayon sa isang napakalawak na sementeryo dito sa Camiguin.
Kakaiba itong tunog na to and honestly, wala talaga akong narinig na kakaibang tunog habang sa aking pasasalita at ngayon ko lang ito nalaman sa aking pag-edit.
Guys, nandito tayo ngayon sa isang napakalawak na sementeryo. Yo guys, malas guys dahil umambon dito. Ganyan guys, nakakatakot dito dahil umambon pa talaga. Hindi lang ambon guys dahil napakadilim dito. So doon kami kakain guys sa may luklok talaga.
Pinasok na namin ang sementeryo at napakadilim talaga dito.
Nag-ulan pa. So ito yung best spot guys na nakita namin. Merong malaking kahoy. Sipati bre. Sipati. Yan o. May malaking kahoy dyan. Ano, dito tayo?
Sa gilid pala ng pwesto namin ngayon is may malaking kahoy kaya medyo nakakilabot talaga.
Okay.
Pwede mo kaon ani.
Kaya di na kami nagtagal at kumain na kami dahil nakakagutom na talaga.
Ito na. So ngayon guys, magmumukbang na kami. And ito yung mga pagkain namin guys. Oh. Ito.
Habang sa aming pagkain dito, di talaga ako mapakali dahil parang meron talaga nakatitig sa amin.
May nakita ka ba? So parang merong ano guys, parang merong tao naglalakad oh. Hindi naman alam kung tao ba talaga, pero parang meron.
Nakarinig ako dito na parang merong naglalakad pero di ko na lang ito pinansin dahil baka guni-guni ko lang ito.
Bantay ka. Mura na si Gilabay. Feel na ko ang.
Why are you here?
Look, no. Dito lang po kasi kami ngayon para makipag-content, para lang talaga sa content, nakakain kami dito. Hindi ko ba kasama namin? Asa na ako ang ano?
Okay.
Look, okay.
Ito ang sabi ng Ghost Tube at halata talaga na meron kami nakausap dito.
Guys, nimbak og balahibo guys.
<laughs> Asa ka nga kuan? Na ba ka mo likod abay tubangan? Okay ra ba mga mag-video me?
Am I dead?
Lah, bored boring mo siya.
Pagkatapos ng mga ilang kasagutan ay ito ang mga nangyari.
Hindi ka video. Lah, sino? Ano to?
Meron kumalabog dito at wala kaming idea kung ano ba talaga ito dahil kami lang talaga ang tao sa sementeryo na ito.
Lah, lah, lah.
Para itong tunog ng isang yapak at sa parte na ito napakabigat talaga ng aking pakiramdam.
Hello, may tao ba? Hello?
May tao pa ba dyan?
Pagkatapos ng kalabog ay naglinis na kami dahil parang pinapalayas kami sa lugar na ito. At isa pa dito dahil napakabigat talaga ng aming pakiramdam sa parte na ito.
Naging paano na dito?
Nakakatakot talaga dahil hindi biro yung tumunog kanina.
Men, parang merong tumunog dyan. Hindi namin alam guys kung ano ba yun. Dahil wala kami idea dahil kumakain na kami dito. Pero grabe guys, yung balahibo ko tumatayo talaga. Hello? Meron pa bang tao dyan?
Nagtanong lang kami dito kung meron bang tao pero wala talagang sumagot.
Oh guys, so, yung narinig ko kanina parang may kumakatak dito. Ay sa, meron na nagdagan ba di? Kakuan ka? Kanong ka ba?
Murag na agad.
Dila, ano ko? Ate, maglibot yung balibo ba eh? Pasensya po talaga sa abala. Sino man kayo. Ganyan bitaw ba di? Pag-spot nimo, nakoy mura nakita diri giduko. Pero
Meron na rin ako mga narinig dito na parang naglalakad at tumatakbo.
nakata.
Kaya nakilabot lang dahil kami lang talaga dalawa ang nandito sa napakalawak na sementeryo na ito.
Ah, dilim na yung kanina. Grabe guys, yung experience namin dun. Nakakatakot. May narinig talaga kami. Hindi namin makaya guys na magtagal doon dahil napakabigat talaga ng pakiramdam. Bugata ka kumati bay.
Bago kami umuwi, nagpaalam muna kami sa mga nagambala namin sa sementeryo na ito.
Hindi namin kayo susundan.
At sa mga lahat na nandito, rest in peace.
Guys na.